Iyaw, nung isang araw nga nag-request si Missus SAGIMIS daw. Kaya are, inilabas ko na ang saging at saka wrapper. Ibibigay natin ang hilig para walang ligalig. Aring saging na sabang aray ay nabibili laang sa Asian store. Pagka minsan, sa ibang tindahan, makakatsyempo ka ng fresh. Dati nga ako'y nakadalhin siya isang buwig pa. Pero pag wala, ay di agwanta na din sa frozen. Pero sa atin sa Pinas ay madali laang. Basta ikay lumingalinga at tumingala at baka ikay malaglagan. Pagkagayat ko nga ng mga saging na saba, nilagyan ko naman ng asukal na pula. Mga isang libot, isang daan at ochenta y tres piraso laang. Sabay lalamas-lamasin laang para kumalat. Tapos atin munang itatabay at ilalabas natin ang ating wrapper. Aray, nadilihensya ko laang sa kapitbahay at ako hindi nakabili. Maraming salamat, saka ko na lang ibabalik. Iyawn, bali hihimayin ko lang ang mga aray, paghihiwa-hiwalayin para madaling kumuha. At sa pagbabalot naman, naglatag lang ako ng isang buong piraso. Sabay pinatungan ng kalahati. Saka ko naman ilalagay aray mga saging na saba na may asukal na pula. Tatlong pirasong saba ang aking nilagay, magkakaakbay. Sabay akin ang babalutay ng papagarinay. Tinupi ko na nga yung tabihan at masyadong mahaba. Pero pagka yung wrapper natin diyan sa Pinas, yung pabilog, ay hindi ko na tinutupi. Ang pandikit ko namang aray ay harina laang na may tubig. At iyon, gayon laang. Hindi ko na nga pinakita yung iba, pero aray na nga aking mga nabalot. Nakagawa nga ako ng limang SAGIMIS. Intay ka, pakinggan muna natin at may nakanta. Pagkagaling ay manang-mana ay sa daday. Siya, balik tayo din ay. Nagsalang na nga ako ng kawalay. Sabay nilagyan ko na ng mantika, garne lang ang kadamay. At nung uminit na ang mantika, ay isinalang ko na ang ating mga SAGIMIS. Medium heat lang yan para hindi mabigla ang luto. Nung naisalang ko ang SAGIMIS, buburburan ko naman ang asukal na pula. Pag nagkaramelize yung asukal, yan ang kakapit sa ating SAGIMIS. Basta alog-alugin nyo laang para kumalat. At maya-maya pa'y garne na ang mangyayari diyan. Natunaw at dumikit na nga ang mga asukal sa ating SAGIMIS. Inalagaan ko lang ari sa halo at kalog para kumapit ang mga asukal. At pag gayaan na iyan, crispy at golden brown ay aahunin na natin. At iyan, luto na nga ang SAGIMIS o turon o kung ano man tawag nyo din ay. Basta ari ang isa sa pinakamasarap na merienda para sa akin. Ari lagi ang aking kinukupit sa aming karinderya bukod sa barya. Ay siya ay paano, meriendahan na. For today's merienda nga, kompleto ang Team Ligaleg. Siya, ako'y tatahimik na lang at manood na lang kayo.
Hot, hot.
Uy, crispy.
Ah, init.
Ano?
Hot?
<laughs>
More?
Mmm.
Sarap. Oo nga pala, mas masarap aray pagka may kasalaw. Gay, yun lang, salamat.